Madami tayong mapupulot sa videong ito. Balita sa China, kaya daw natalo ang China sa Japan ay dahil daw sa Pinoy. At magandang balita sa Gilas, Gilas players at Japan B-League, ibabahagi ko po sa inyo. Simulan po natin sa magandang balita. Natapos na ang window one ng FIBA at naglabas na sila ng power rankings. Eto, umangat po tayo sa ranking. Third place na tayo ay before. Ang Asia Cup mga kaibigan, nasa number four po tayo. So eto, punta na tayo dito. Ang makikita natin dito ay buhat po sa Chinese website na nakabase sa China. Translated na po ito sa English para mas maunawaan natin. May online news daw po sa Japan B-League about sa pagbubukas nito sa mga foreign players sa twenty twenty-six twenty-seven na season. Na ayon sa mga Chinese fans, ito daw ay maaaring tignan ng C B A para sa ikabubuti ng kanilang national team. At ang mangyayari po pala dyan sa twenty twenty-six twenty-seven na season sa Japan B-League ay ito. Ang dalawang world imports, isang naturalized at isang Asian players ay pwede na makapaglaro ng sabay-sabay. Take note, kaya gustong tignan ng fans ang ginag- ng Chinese fans na ang ginagawa na ito ng Japan ay dahil sa umaangat na talaga po ngayon ang Japan pati na ang Pilipinas sa Asia at nasasapawan na talaga sila. Ang liga kasi mga kaibigan nila na C B A may import limitations at isang import lang talaga ang pwede maglaro sa fourth quarter, pwera na lang kung ikaw ang pinakamababa sa standings. At nakasulat pa dito, kaya daw paulit-ulit na natatalo ang China sa Asian competitions ay dahil maganda raw po ang samahan ng Korea, Japan at Pilipinas. Especially sa mga Pilipino nakakapaglaro ng local sa Japan. Parang ang punto siguro nila mga kaibigan, yung mga players natin ay nade-develop dahil nakakapaglaro dito sa Japan. At ito po mga kaibigan ang tanong ko sa inyo. Bakit pinakawalan si Kai Sotto ng Hiroshima? Pati na si Carl Tamayo, ano ang dahilan? Diba sa naturalized player sa team nila? Kasi iisa lang po ang slot ng Asian import at naturalized player per team. So in short, sa twenty twenty-six pwede na at makakapagbukas po ito ng opportunity sa mga Pinoy. Alam nyo mga kaibigan, may kasama sa article na ito na nakakatawa talaga. Kadugtong po ito nung binasa natin kanina. About po ito sa pagkatalo ng China sa Japan nung nakaraan, nasisi pa ata tayo. Ito mga kaibigan, Tagalogin ko na lang ha. Hindi mo ba nakita na ang referee para sa laban ng Japan at China sa Asian preliminaries ay isang Pilipino? Kung hindi, sino ang dapat mong sisihin sa, ma- sa makatuwid? Ito ay isang malaking pagkakamali ni Yao Ming. Mga kaibigan, pinanood ko yung game highlights ng Japan at China para tingnan ng mga referees. Ang tingin ko yung, yung dalawa po ay parang ibang lahi talaga at yung isa naman parang Pinoy. Pero sabihin na natin mga kaibigan, kahit na sabihin natin na Pinoy nga ang mga referees, bakit nila ito nasasabi? Bakit nila sisisihin ang Pinoy sa kanilang pagkatalo?
Ganun ba talaga kasakit ang two zero? Ano sa tingin mo, kaibigan? Mag-comment ka sa baba at babatiin ko lamang po si Alex Obo ng K S A, Aljun, Ronman, Ronald Berbosidad, Rapi Trajano Junior, Cheng T V, Kalinga Pawen, Jeric Briones, Bike Exercise Nilakay at Arthur Mayunico. Maraming salamat po sa inyo.
Just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, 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 yeah.